Sir, pwede magtanong?
Hindi pwede.
Ano po yung niluluto mo? Ano hindi pwede? Pakasuplado naman itong taong ito.
Bawal.
Bawal.
Bawal magtanong.
Bawal magtanong. Eh, sige, huwag na magtanong. Manood na lang ako.
Ito ang luto ng Bicol Express.
Oh, Bicol Express palang tawag dyan.
Luto ng ano?
Tangina, inuubo na ako dyan ah. Luto ng
Luto ng pat patcham.
Pacham. Bicol Express daw yan. Anong lahok niyan? Sili. Siyempre sili. Bicol Express.
Hindi, magic sarap ang lahok.
<laughs> Tapos sili.
<laughs> Hindi.
Tapos bawang, sibuyas.
Lada.
Lada. Tapos dilis. Tapos mantika. Siyempre papainitin ka, magpapainit ka muna ng ano, kalan. Electric wave. Ayan o. Yan po ang mga rekado niyan. Oh. Oh. Oy, baka naman dito sa balot-balot na ito nagata. Yun oh. Nilagay na po yung ano, pampalasa.
Pangpalapot.
Pampalapot. Yun. Ayaw pa kasing baliktarin. Yan. Oh ha. Kanya lang po pala ang pagluluto niyan. Kasi po ang mga taga Bicol itong mga kasama ko eh. Mga taga saan ito eh, taga Bato.
Nagbago na ako.
Nagbago na ako. <laughs> Taga Bao na siya. <laughs> Hindi na siya taga Bato, taga Bao na, nagbago na siya. Yun oh. Ayun oh, bango. Kung naamoy po ninyo, sasabihin ko na, hindi ninyo naamoy. Mabango. Ang bango. Subukan nyo lutuin ang bango. Hmm. Ganyan ang pagluluto ng Bicol Express. Yun. Oh, yan. Hmm.
No.
Hmm. Bicol Express. So, ano, oh, masarap oh. Wow, halo-halo, halo-halo. Bicol Express. Ako po'y makikiburaot sa mga to. Wala po akong ulam.
Bawal ang buraot ngayon.
Hmm, bawal daw pong buraot ngayon. Mahal ang bilihin. <laughs>
Mahal ang bilihin.
Yan lang po ay oh. Meron pa po siyang taba. Ayan oh.
Halo-halo.
Ayan oh. Yan, mga, yan ang mga lahok-lahok nila. Lahok-lahok nilang halo-halo. Yun oh. Ayun oh. Oh. Ayan oh. Oh. Yede. Ah, ganun po pala ang pagluluto noon. Ayun. Oh. Ano?
Hmm. Ha. Pag naman tuma- tumabang pa yan sa sili, ewan na. Hmm, yan. Yun, may paminta siyang gagapurat. Nanggaling ka sa palengke, hindi pa nakabili limang piso, nakalimutan pa lapangas.
Tama lang yung paminta. Ay, lalo.
Hmm. Hmm. Oh. Oh, hatamlig po pong kutsara. Ha, nakakatakot pala ito. Baka kayo mga patanga-tanga eh. Naku, eh walang hiya. Tamaan kayo ng kutsara sa nguso. Hmm. Ayan po, tinakpan na. Tingnan ulit natin. Yan, Bicol Express. Hmm, di ba? Sarap.